Parating. But uh, we are very, very sorry. Uh, hindi ko, uh, na, na, siyempre lahat kami nalulungkot dahil napakataas ng ating uh, casualty figures. Uh, pero bigla, biglang, bigla, tapos bigla din, ano, bigla din nawala.
Lampas bahay, Mister President.
So malakas yung takbo, mabilis.
Di, matagal na wala. Matagal kay.
Matagal bago nawala. Gaano katagal bago nawala?
Oo. Ah, pag ano, ano, lumaga pa. Nabutong man gud ang kuan sa riprap diya sa.
Overflow. Kaya, kaya mabagal lumabas dahil sa, ano, nasasabay sa high tide eh.
Oo, nasabay siya, nasabay.
Oo, pag nasabay sa high tide, walang hindi makalabas ang tubig. Okay. May tubig kayo?
Wala, walang kuryente, walang tubig.
Saan galing yan?
Yung may, may nag-ano dito, D S W D.
May nagdala ng konti.
Oo.
Oo, D S W D, eh, ano naman eh. Food and water. Food, food and water. Yung tubig ang importante naman. National government, binibigay namin sa local government dahil silang nakakaalam, dahil sa mga congressman, yung mga mayor, silang nang marunong saan mo dadalhin. So, ah, uh, ayan, nasabi na ninyo si kay Kong at saka kay mayor at saka kay secretary, alam na nila kung saan, uh, saan papuntahin yung pagkain. Ang pinaka-importante, lagi ko sinasabi, food, water, same thing. Parating lahat yan. Pero unang-una, mabuhay, bubuhayin muna namin kayo, pagkain at saka tubig. Yun ang una.
Salamat kayo.
Oo, pagkatapos, pagkatapos yung lahat, lahat.
Murag yun ay pinaka-importante na mo, Mister President. Murag kita.
Oo, sige, sige. Bibilisan na namin, madaliin na namin. Okay. Okay, okay.
Salamat, salamat.
Wala. <laughs> Uy, hi, hi, ma'am.
Good afternoon. Good afternoon.
Hi, hi, sir. Good afternoon, sir.
Thank you. Maraming salamat.
Good afternoon, Mister President.
Thank you. Thank you sa tulong niyo. Thank you. Oh, okay.
Magandang hapon po. Magandang hapon.
Tulong sa amin.
Magandang hapon po.
Maraming salamat. Thank you. Thank you. Thank you, thank you.
Di lang dahil sa iyong apelyido, kundi sa bawat araw na totoo ang serbisyo at malasakit mo. Marcos pa rin, yan ang sigaw ng puso ko. Pagkat sa'yo muling nabubuo ang tiwala, ang dangal ng Pilipino. Oh, ikaw pa rin, Marcos pa rin, pag-ibig ko'y totoo. Bakit? Dahil ikaw si P B M.
You are the shelter, you are the shield. Through every battle, your power revealed. Clothe him with courage, surround him with peace. Lead him with wisdom, your grace never cease. We lift his name before your throne.
Maaga pa, hangin pa lang. Pagdating ng alas kwatro na, malakas na talagang ulan. Pagtingin ko dito, yun, ang bilis ng takbo ng tubig, ang bilis tumaas. Nakita ko yung mga ibang bahay, yung mga bubong, lumulutang na. Pinilit kong ipwersa yung paa ko para lang makapunta dun sa bodega na yun. Doon, na-safety ako dun. Pero wala na, lahat ng bahay dito, talagang waldas na talaga. Ngayon lang nangyari to. Dati, matatawid ng tao eh, basta magbaha eh, matawid ng tao eh. Sa ngayon, hindi. Masasabi ko, ito talaga ang pinakamalaki, pinakamalaki na nangyari sa buong buhay ko. Hindi ko rin masasabi sa ginawa nila dyan, sa riprap, doon ba? Marami din yung nagrereklamo doon eh, kasi sa impact pala ng tubig nun, talagang doon pupunta sa ano yun, sa riprap. Siyempre, malakas ang impact ng tubig, di ba? Hanggang dito yan, yung riprap nila, hanggang dito, hindi pa nga na ano yung iba eh, kompleto eh. Kasi naabutan nga ng bagyo. Pero sa ganung nang, nangyari nga sa ganyan, tingnan mo, ano na nangyari sa dito. Talagang ang laking damage lahat. Para sa kapwa ko Cebuano, sana naman yung na-experience natin na ganito, sana wag tayong mawala ng pag-asa habang nabubuhay tayo. Yun lang. Salamat.
Pagbaba namin, ang yung tubig, taga dito na. Tapos yung kapatid ko nandyan, sinabihan ko siya, kumatok, awali ka na. Labas na tayo. Kasi ano na yung tubig kasi, ang bilis talagang umaano, tumaas. Hindi na talaga kami mapakali nung mga araw na yun kasi ano eh, as in ano na talaga kami, trap na, wala na. Nag-ano na lang kami na nagpre-pray na lang na, Lord, sana bumaba na yung tubig eh. Kasi wala na kaming ano, pag-asa, ano nang gagawin namin. Mula nang bumaba yung tubig, hanggang ngayon, no, umano na talaga kami ng kapatid ko, yung uh, pinsan namin, hinahanap talaga namin siya doon kung nasaan until ngayon, apat na araw, ilang purinarya nang nilapitan namin, wala. Hanggang ngayon, humihingi na talaga ako ng tulong na, na ma mahanap yung kapatid ko kasi dalawa lang kami.
Yung bahay namin, inanod na na ng tubig. Sira na talaga, hindi na matirahan. Ito yung I D ko, nakita namin sa may putik, nasangit yung bag ko, kaya nakita yung ano, pantawid I D ko. Wala na, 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 ito na lang yung natira. Yung mga damit namin, binigay-bigay na lang. Sabi ko, kahit ano, kahit mawala yung gamit, basta buhay lang tayo, kumpleto tayo, okay lang. Nakabigay na sila, bigas, tubig. Yung ano daw, yung mga gamot, damit, tsaka yung banig, yun, bigas, pagkain daw. Mister President, nang mali, nalipay mi nga kung wari ka, matabagan mi nimo, matagan mi mong tabang.
City as non-essential travels the day the typhoon was suspected to affect Cebu. Suspension of operation for North and South Bus. Secretary Herbosa, Secretary Frasco, Secretary Dizon, Secretary Gatchalian, Secretary King, and thinking that it's there's going to be a storm surge, storm surge. Only little did we know that there's going to be a flush flood in, um, in the north of Cebu. Both basically were to prepare for the typhoon and to make sure everything is prepositioned. But the special preparedness plan for the eleven L G Us includes
Ang uh, kakatapos lang ng uh, briefing uh, tungkol nga sa mga nangyari sa uh, Bagyong Tino. And uh, this, uh, uh, nakuha na, na nakapunta kami sa ibang lugar, yung mga evacuation center na nasira. Ang uh, talagang naging damage ay galing sa baha uh, dito sa bagyong ito, hindi masyado sa malakas na hangin. At uh, uh, nakita natin na yung mga linagay dati na mga dike, mga uh, protection ay hindi talaga kaya yung bigat, yung dami ng tubig na bumagsak. So, uh, so what we did, ay uh, siyempre, kagaya ng dati, pumunta na, pumunta na lahat ng mga agencies. Uh, of course, na, nauuna dyan is the D S W D, mag-provide, mag-provide ng uh, relief goods uh, para sa Para sa mga, uh, lalong-lalo na yung mga nasa evacuation center o yung mga na-dislocate, uh, nasiraan ng bahay. Yun ang unang-una. Uh, so food and water. Tapos nandyan na yung ating mga medical team para tignan sila kung merong mga nasugatan, merong mga ano, may, na nagkaroon ng, uh, uh, nagkaroon ng um, uh, karamdaman dahil sa bagyo. At uh, binibigyan ng gamot. Tapos meron tayo pa uh, cash assistance. Ang binibigay natin ngayon, limang libo para sa mga partially damaged na bahay at sampung libo para sa completely damaged na bahay. Uh, para meron silang magamit para makapag, uh, ma-, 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 makapagtayo na naman sila ulit ng bahay. And so that's, uh, that is ongoing now. Uh, later on, uh, patuloy naman ang tulong kasi meron tayo mga i-relocate kasi marami sa naging biktima ay nasa no-build zone. At nakapagpatayo sila ng bahay dun, no, no, ng, sa, dun sa no-build zone. Uh, kaya't kailangan silang i-relocate. So yun din, isa pa yun ginagawa namin. Napag-usapan namin ng mga local government, uh, units dito sa Cebu, to, to, to include the provinces, the municipalities, and the cities, ay pinag-usapan namin kung paano, uh, saan natin ilalagay dahil umaasa kami sa L G U para makahanap ng lupa, paglalagyan ng mga i-relocate. Ngayon, meron din tayong uh, temporary shelter para dun sa walang, hindi pa makauwi ng kanilang bahay, but makaka, ma, uh, eventually ay gagawa natin ng paraan para makabalik na sila, magpatayo sila ulit ng bahay o ayusin nila yung nasira nilang bahay. In the meantime, kung uh, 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 habang binabalik dahan-dahan ang, ang ating uh, ang ating uh, ng, ang buhay ng ating mga kababayan sa normal, ay nandito naman lahat ng mga ibang ahensya hindi pa hindi naman umaalis at nagpapaikot pa nga ang Public Works, for example, nagpapaikot ng mga engineering team para tignan yung mga kalsada, baka na-erode, uh, baka kailangan ng ayusin, baka kailangan sarhan. Pero so far mukha namang maayos. There were, may, may mga may mga is, mga dalawa, tatlo na kailangan tutukan, kailangan tignan na mabuti. Uh, baka hindi na pwedeng gamitin dahil uh, nasira na dahil sa baha. So ito, yung mga engineer, yung mga engineer ng uh, namin ng Public Works ay uh, papupuntahin na namin doon para inspeksyonin na, inspeksyonin na nila lahat. At ang uh, ang we, na, nagbigay din ako ng warning sa ating mga uh, sa ating mga mga local executives na may padating pa na bagyo. Ngayon, sa tingin namin, hindi naman hindi naman yata dadaan dito sa Visayas, pero uh, mag-ingat pa rin lahat at uh, hindi natin alam uh, dahil kami kuminsan lumilipat. Kami naman kami naman ngayon, Northern Luzon and Central Luzon, ang nag-aabang para dito sa Uwan na parating. But uh, We are very, very sorry. Ah, hindi ko, ah, na, na, siyempre lahat kami nalulungkot dahil napakataas ng ating ah, casualty figures. At ah, ito karamihan talaga ay dinala, dinala ng tubig. Ah, dahil sa laki ng tubig, dahil sa bilis ng parating ng flash flood. Ang kin- sinasabi sa atin, ang pinaghahandaan ng mga L G U officials was a storm surge. Ah, yung papasok galing sa dagat. Pero ang talagang nangyari, flash flood naman. Iba-iba yung nangyari. At ah, hindi napag, hindi natin napaghandaan dahil iba yung in-expect natin. But anyway, uh, nangyari na, uh, we will be we will be helping the families of those na na, na naging uh, naging casualty. Uh, we will help them to uh, uh, we will help them to recover, put them back on their feet, and uh, and uh, do what we can uh, to make up for the loss that they have suffered. And that is, again, I made the same promise to, uh, the, the, to Cebu, uh, your governor and your mayor, that uh, as long as the government, the national government is needed, we will be here. We are not leaving. Uh, hanggat, uh, hanggat maayos na ang inyong mga buhay at uh, hindi na kami kailangan para sa mga tulong na dinadala namin, then we will, we will remain here. All right? Maraming salamat. Thank you. Good afternoon.